Mamaya. Mamaya, ano lang. I wanna watch you eat it.
I've been hurt and I've been hurt before.
Ayan.
Katawan mo.
Sa labas?
Garlic?
Hindi. Dare kasi natalo.
Oh, pero
I dare, ano, game.
it's good for your body. Oh.
Salamat na wala na din yung mga pasa ko.
Again? I mean, it's still there, but okay.
I mean, hindi katulad ng dati.
Sarap, Carlo. Yeah, that's not bad. It's doable.
It's doable.
Oo. Just add brown sugar if you want it to be sweeter.
Kinuha yung cup ko, grabe.
Mm-hmm.
Kinuha yung mug ko, oh.
Hindi ko kinuha yung bag mo, ha?
Nandito.
Hindi, nilinis ko kaya to. Ang yabang.
Pinagbintangan si Maring Clay.
Nilinis ko to.
Or wait. Nandito pala. <laughs>
Ah!
Hindi, joke lang, wala. May kumuha nga.
Ganyan nagbabago ka na, Tintin.
Hindi, may kumuha nga. Seryoso. Si Kevin siguro.
Oh, probably
Ay, naman, Kevin!
Nandito? Kinuha mo?
huh? Tama, di ba?
Dito.
Tama.
Tin was blaming everyone kung sino daw kumuha sa mug niya.
Tama ka.
Kawa!
Oo. Yeah, and your body, kailangan katawan mo a little sugar. Maalat? Sweet.
Ha?
<laughs> Oh, should have done. Eat the broccoli.
What?
We'll take the tempura out, but then melt the cheese and then put it on top of the broccoli.
Ano yun? Hindi ko maintindihan, pare ko. Hindi ko maintindihan.
Huh? Alam mo yan?
Hindi ko maintindihan. Sabi mo.
Cheese
O, keso.
and broccoli.
Ano yun?
Oh, akala ko broccoli. Anong broccoli sa Tagalog? Tin.
Broccoli.
Ito, oh.
Yung mukhang flower.
Yung kulay green. Ano to sa Tagalog?
Eh, dito lang ako nakakain ng ganito.
Yan? Broccoli?
Walang ganyan dyan sa amin.
Broccoli!
What? Hmm.
Counted.
<laughs> Huh? No, wala na.
Pero anong broccoli sa Tagalog? Alam mo?
Hindi ko alam.
You know cauliflower? Alam mo yan?
Oo.
Inubos nila.
Parang ganyan, pero kulay green.
Inubos.
Yung, kagabi?
Di ba pala pareho yun?
Oh, wawa naman si Kevin.
Hindi.
Wala na.
Bakit?
Hindi ko alam. Pero masarap kung kaya mo yan, yung broccoli, yung kulay green, tapos, ano, melted cheese.
Oh. May keso, hilaw.
Oh.
Ay, hindi ako nakain ng hilaw na gulay.
No, yung mainit.
Mainit yung keso?
Oo, pero yung dalawa, mainit yung keso, tapos yung mainit yung broccoli.
Ah, oh, sige.
Sarap!
Hindi ko pa natitikman yan.
Yeah, sarap.
Hindi ko pa natitikman yan, pare ko eh.
Yeah? Kung meron, sayang. We should have tried it.
It's pretty good. It's good for the sa lamalunan.
No. Lalamunan.
Lalamunan.
Anong lalamunan? Throat?
May tasiguro.
May maganap mamaya.
May ganap.
May ganap.
May magaganap. Ang punto dito, magaganap?
May maganap.
Tama, tama, tama.
May maganap.
Magaganap.
Yan.
May magagaganap.
Sa amin may ganap. May ganap, ganap.
Meron
Dito na, doble nila yung una.
Pero pwede, ano, may maganap.
Punto dito sa Manila.
Magaganap.
Meron magaganap.
Kung gusto mo shortcut, may ganap mamaya.
May ganap.
Iba kasi yung punto dito sa Manila, sa amin.
Sino nagsabi may
Talaga?
May magaganap.
Sorry.
gaganap?
Magaganap.
May magaganap.
Sorry, baka ako yan.
Eh, para ikaw. Yeah.
Kasi dito sa Manila, naulit nila yung una.
So, may ganap.
Kunyari, M ang una, ma.
Oh.
Ay, yung pangalawa pala, ma, gaganap, gano'n.
So, pwede may ganap.
Oo, may ganap mamaya.
Pwede. Iba kasi yung punto dito,
Yun na.
May ganap siguro dito mamaya.
ibang punto sa amin ay.
May ganap mamaya.
Shortcut.
Is it? Salamat.
Wash the dishes in a bit. Yeah, the tea's not bad, diba?